Maugmang pigiras kan Bureau of Fire Protection sa Castilla, Sorsogon, na mayo sindang naitalang insidente nin kasulo sa pagsabat kan Pasko asin Bagong Taon. Sigon sa Fire Marshal kan istasyon na si Senior Fire Officer 4 Romel Rebua, resulta ini kan mas pinakusog nindang kampanya kontra kasulo. Sabi niya, dakula ang naging ambag kan mga residente asin kan lokal na gobyerno sa akomplisyemento nindang ini. Inumaw man ni Rebua an espersos kan saindang LGU sa pagbabawal kan pagpapabakal asin paggamit ning paputok sa saindang banwaan. Dugang pa niya, antes pa an paglaog kan Disyembre, puga-puga na sinda sa pagrekorida kan 34 sakop nindang barangay, ngani maggiras ning fire safety tips sa mga residente.
Mahigpit na ipinagbabawal ni Mayor Bong yung pagtitinda ng mga paputok. Kaya yung naging assessment namin dito nung bagong taon ay napakaganda dahil wala kami masyadong naging problema, wala kaming sunog, kahit vehicular accidents ay wala kaming naitala nung bagong taon.
Mientras tanto, solamenteng ang nangyaring kasulo sana sa Castilla Port ang naitalang dakulang fire incident sa banwaan kan nakaaging taon. May nagkapira man na insidente, alagad ini ang non-index fire o itong sadit na kasulo sana man.
Pakatandaan that fire safety is everybody's concern. Hindi lang po concern yan ng tanggapan ng tagapamatay sunog, kundi maging tayo bilang mga responsableng mamamayan ay magsikap tayo, maging paigtingin natin yung pag-iingat sa sunog para makaiwas tayo sa anumang mga sunog na malalaki at mailigtas natin ang ating mga ari-arian at buhay ng ating mga pamilya.
Mientras tanto, pigmamaniugot man ngunyan kan istasyon na magkaigwa ning substation sa mga pwera nindang barangay, ngani na mapadali ang saindang pagresponde, bako sana oras ning kasulo, kundi sa anuman na emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.